Good afternoon, guys. Nandito pala kami sa ano, sa bahay ni Doc Bunny ni Sling. Ito, naglinis kami dito, guys, para lumipat kami dito sa Bonifacio Street. Yan. Ito, kasama namin si Doc Bunny, naglinis dito, guys. Ah. Ah, ang kasamahan.
Limpyo na kami eh.
Ah, yan.
Ready na.
Yan, ang kasama ko mga maganda.
Ano
Yan. <laughs> Ito. <laughs> Ito guys, ang linigpit namin, no.
Matanda.
Ang dami. Ukay-ukay daw yan ni Doc.
Kay ukay.
<laughs> Tag singko lang.
Pabili mo o panguha.
<laughs> Dito, oh, di na, nalinis na namin. Ito, lumipat pa.
Limpyo na. Maayos.
Gusto kayong pumunta dito sa, ano, lumipat kami sa, ano, Bonifacio Street, yung dati naming, ano, dito, clinic. Ito, oo, oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda dito, guys.
Yung mga halaman ay maganda naman
Ganda dito, guys, at saka malaking area.
malaki. Maka, maka, magkiat yun.
Ah, yan. Yan, ang, ang doktor namin naglinis. <laughs> Naglinis din.
Nalimpyo para kung hindi naman doktor makabayad.
<laughs> Yan, ang doktor namin <laughs> naglinis din. Ah, tinulungan kami.
Pwede na mag-ano. Pag para wala na akong trabaho dito, tagalinis man lang.
Oo, maluang dyan.
<laughs> Nag <laughs> nag-vlog si nanay.
Walang wala dyan ay sa kabila.
<laughs>
Ano na maiyong yan? O si Remy.
Thank you for watching. Nandito na naman kami, guys, sa Kusina ochenta, setenta pala.
Tenta.
<laughs>
Naging ochenta na.
Kusina setenta, gidinala kami ni Doc, guys.
Nadagdagan. Ah, ah, sige.
Dito kami kakain.
Yung sinigang na salmon.
Yan.
Kita ba ako?
Ah. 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 Ah, si Doc, oh. Nag-order.
Chicken na isda.
Ah.
Ayan, sige, isang chicken.
Ano
Butter chicken.
Kusina setenta.
Kasi rice.
Sesenta.
Ha?
Setenta. Ah.
Tenta.
Setenta de. Kusina setenta. Pero ang ang edad namo sesenta.
Ano,
<laughs>
Yung uh, for sharing ba yun?
Ah, meron pong uh, platter good for five po.
Ah.
Kusina Tinta di ay.
Ah, one hundred ten. Pag solo-solo po, twenty-five.
Ah, ayun na lang, solo kasi apat.
Mahilig ka talaga magganyan ano rin. Ah, ay nag-TikTok yan eh.
Tapos, yan, house blend.
Ah.
Naka-picture ba kayo?
Nag-TikTok.
Oo. Kahit bulalo, masarap ka kung hindi, hindi, ano, hindi nakain sila nanay, ito lang bulalo. Kaya sinig-isda tayo, tsaka chicken.
Ay, hindi
Mm,
Marunong mo.
po marunong yan.
araw mi oh.
Ka, kapupunta mo po sa ano yan.
Oh, mangaon na mi sa order ni Doc.
Kaya ka natuto.
Hmm.
Yan. Thank you, Doc, sa pagkain na masarap.
Ay,
Dito sa kusina, si Tinta pala.
Sarap. Kahit mga ano po yung asawa ko, Bisaya, hindi ako natuto mag...
hindi ka natuto?
Si Tinta pala.
Mm.
Taga saan yun?
Iloilo po.
Ito mga anak ah.
Ah, Ilonggo. Ako marunong din ako Ilonggo.
Ah.
Kahapon ba, kahapon meron ba ya, merong, merong Ilonggong ano, pasyente ay yung dala ni Irma.
Ito ang pagkain na
Ah, ah, yung babae.
Ilongga yun. Yung babae.
Katulad ni, ano, itong si Marlene na Maxwell.
ito ang gwapa namong Doc Bunny.
Masarap yung sinangag.
Hmm.
Oñate po yung babae.
Oñate.